Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Limitado man ang pondo ng tanggapan, walang tigil sa pagbibigay suporta ang OVP sa mga maliliit na negosyante sa pamamagitan ng Magnegosyo Ta ‘Day Program. Sa Bicol Region, kabilang sa mga benepisyaryo ng programa ang isang nanay na ang pangunahing hanapbuhay ay paglulubid ng abaca fiber. Si Jera Gomez sa report.
Sa paglulubid ng abaca fiber, itinataguyod ng kababayan nating si Wilma ng Barangay Calbayog sa Malilipot, Albay ang pangangailangan ng kanyang limang anak. Kwento niya sa akin, natutunan niya ang ganitong trabaho sa kanyang mga magulang.
Po dito isasabit, then iikot siya. Di, ito na yung paggawa ng... Tapos pag nabuo na siyang dalawang tali hanggang doon sa dulo, bali, bibilingan ko na doon, tapos magagawa, pakabuo na siya po ng isang tali. Tapos yun, pagkatapos ng isang tali, doon ko na kalahati lang po ito. Tapos gagawa po ulit ako ng isa pa. Yan, pagdating doon, bibilingan ko po doon. Pagkatapos po dyan, iikot ko na po siya para mabuo na po yung tinatawag na tuplay.
Na tuplay.
Tuplay po. Magiging tuplay na po siya pag natapos na doon, tas iikot na po siyang ganito.
8 oras ang ginugugol ni Wilma kada araw sa paglulubid.
Siyempre, umaga, prepare muna ng mga bata. Pag alas 8 hanggang 11, hinto. Or mga 10:30 kasi mag-aano ng pagkain. Tapos hapon naman, 1 to 4 or 5. Per piraso po, nasa 40 pesos po.
40 pieces.
Pag mag-isa lang. Pagka may partner ako, 80 piraso po. 7.50.
Before pa, ma'am, ganyan talaga ang presyo?
Ay, yung dati po, ano lang po yan, 250. Nung naabutan ko na po kasi nung nag-alubid ako, nung bata pa, 250 lang talaga po yan.
Ngayon, 7.50 na.
Pag nagmahal, 10 pesos.
Inaasahan naman ni Wilma na mas marami ang kanyang mabebenta ngayong papalapit na ang Yuletide season. Ginagamit kasi ang mga ito bilang Christmas decoration.
Oo, nagmamahal po kasi mga October hanggang December kasi Ginagawa daw po yung mga pangdekorasyon pag sa mga Christmas.
Bakit nagmamahal, ma'am?
Sa isang linggo yun, sa isang buwan. Sa isang buwan na po yun.
Opo, sige, ma'am.
Isang linggo, 1,500, 1,500, 3, mga dalawang linggo, 3,000.
3,000 na, ma'am.
O, di yung apat, mga 6, 6K.
Bilang pag-alalay sa kabuhayan ni Wilma, kabilang siya sa mga napili ng OVP na pagkalooban ng 15,000 pesos na karagdagang puhunan. Si Wilma ay ang pinakaunang Magnegosyo Ta ‘Day grantee sa Barangay Calbayog.
Siyempre, tuwang-tuwa po kasi sabi ko magkakaroon ako ng ano nga, business po. Kasi matagal ko na po talaga nagdadasal na sana kahit kunting ano lang. Opo, kasi pang ano nga po sa mga estudyante ko. Yung sa 15K, bumili po ako ng halagang 14K sa bandala. Tapos yung 1,000, yung ginagamit ko yung mga tansi, yung trapal, yung pangbubong. Para hindi ko pa nabubong kasi wala pang mga materyales na mga butong. Para eh, ano, kasi pa, kuhanin ko pa yung asawa ko para pag tag-ulan, tuloy-tuloy yung paggawa ng lubid. Kumbaga po, yung ano, na hindi na nagkukulang yung mga anak ko sa mga project, tapos nakapag-aral lang, hindi na yung mag-absent. Dati pa mag-absent kasi yung kita nga ng asawa ko, mura lang naman.
Kulang.
O, ngayon, tuloy-tuloy na yung aral nila, tapos yung mga ano sa eskwela, nabibili na po. Malaking tulong kasi po, ano, yung parang marami na pong nagiging ano po, yung mga kliyente na pupunta dito, katulad kahapon na may bumibiling mga katulad yung bandala. Yung parang natutuwa ako kasi parang lalong ano, yung lumalago yung ano. Sana po marami pong matulungan na mga katulad ko mahihirap na alam ko marami pong naghahangad na katulad ko na magkaroon ng negosyo po.
Mula rito sa bayan ng Malilipot sa Albay, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Sikreto sa masarap na kakaning gawa ng isang MTD grantee mula Camalig, Albay, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.